Sa ginanap na House Quad Committee hearing nitong Biyernes, Oktubre 11, binanggit ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Retired Police Col. Royina Garma na mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nag-utos sa kanya na kunin ang isang INC officer or operative na miyembro ng Iglesia ni Cristo upang pangunahan ang pagpapatupad ng Davao Template sa War on Drugs. Ibinunyag ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Retired Police Col. Royina Garma na noong Mayo 2016 na personal siyang inutusan ng nooy Pangulong Rodrigo Duterte na itilaga ang isang INC officer na miyembro ng Iglesia ni Cristo upang pamunuan ang pagpapatupad ng Davao Model kaugnay sa kampanyang War on Drugs ng nakaraang administrasyon. Anya, personal na hiniling ni Digong ang INC member na pulis dahil subok na ito sa mga critical na operasyon. Sinabi ni Garma na personal siyang pinulong din ni Duterte sa bahay ng huli sa Dona Luisa, Davao City upang ibigay ang detalye ng Davao Model na kanilang ipatutupad on a national scale. Ipinaliwanag ni Garma na ang Davao Model ay ang sistema ng pagbibigay ng pabuya at insentibo sa mga pulis na makakapatay ng mga pinaghihinalaang drug lord sa bansa. #PilipinasToday Bulacan. #Quadcom. #19th Congress. #Congress. #Duterte. #Maikling Istorya.